Bago ka pumunta sa presinto, dapat maligo ka muna.
Yan! Yan nararapat sa'yo! Pasok ka kasi ng pasok dito eh. Tapos ang baho-baho mo.
Ano? Babalik ka pa dito?
Oh!
Nay!
Nandito ka na naman?
Ba't ka ba kasi bumalik dito? Nabasa ka pa tuloy. At kayo, mga walang hiya kayo. Hindi kayo Diyos para makapanglait ng tao.
Pwede tumigil ka na.
Kayo ang tumigil.
So ano, kasalanan namin?
Kung binantayan mo yan, hindi yan makakapasok dito.
Alam mo, uwi mo na yung nanay mo. Kung hindi, kakasuhan ng trespassing dito.
Uuwi talaga kami. At isa pa, hindi kami tatagal sa pinupugaran yung demonyo.
Ang kapal ng mukha mo magsalita, no?
Mas makapal yung mukha nyo. Tara na, Nay.
Ano ba naman to? Bakit may matandang pulubi dito sa gate namin? Francis! Ano ba? Tagal mo!
Kahit yun.
Tingnan mo, oh, may pulubi!
Hoy, tanda. Pwede ba umalis ka na dito? Ha?
Anak, pasensya. Pasensya na.
Nangangamoy basura ka eh. Alam mo, wala na talaga kayong ibang gawin eh kung di. Nakahiga na lang, ano, manlimos? Alam mo, wala namang kulang sa katawan mo eh. Ba't kaya hindi ka magtrabaho? Di ba, An?
Ano bang ginagawa mo dito? Bakit ba nandito ka sa gate namin? At dito pa talaga napili mo, ha? Ba't hindi ka dyan tumayo? Ano, tumayo ka? Tayo! Tayo! Ala! Ano ba yan? Hindi ka ba marunong tumayo?
Sana man lang, anak, tinutulungan mo akong bumangon. Alam mo, matanda na nga ako, di ba?
Tinutulungan na nga kita eh. Lampa-lampa ka eh.
Teka lang, An. Anak?
Nanay.
Nanay mo ba yan?
Nanay Merly.
Malay ko dyan. Anak-anak yun.
Nandito ka lang pala. Kagabi pa ako tayo hinahanap.
Hoy, Van! Ba't mo ba tinutulungan yung matandang yan? Ano ka ba? Charity case? Tumutulong sa mga matatandang pulubi? Na wala namang kwenta?
Teka lang ha. Ba't ba kayo nang lalait ng buhay namin? At isa pa, di ba kayo yung mga mayayaman? Dapat kayo ang tumutulong sa mga taong ganito.
Teka lang. Hindi kami nagpakayaman para tulungan yan. Tsaka pwede ba? Paalis naman sa harap ng bahay namin.
Bantayan mo kasi yan para hindi na yan dito nagpupwesto. Grabe oh, nadudumihan yung gate namin. Nangangamoy pa.
Mas mabuti pa yung tumulong kaysa yung namamaliit kayo.
Tara na nga, Ann. Huwag mo nang patulan yung
Bala kayo sa buhay niyo.
Tara na, Nay.
baklang yan. Daming sinasabi.
Tara na, Nay. Oh, Nay. Kain ka po muna.
Salamat, Ban.
Nay, ba't ka umalis? Gusto mo bang aapihin ka ng mga mayayaman? Kita mo naman kanina, oh. Naapi ka.
Kasi Ban, nahiya na ako sa'yo eh. Ayoko na. Lagi mo na lang ako iniintindi.
Ako, Nay. Kung mahiya sa akin, kita mo naman, oh. Tinutulungan kita. Kung gusto mo, babalik ka sa kalye, tapos aapihin ka na naman nila. Di ba ayaw mo din? Teka lang, Nay. Matanong ko lang. Saan ka ba galing? Saan ba yung lugar mo or probinsya mo? Saan ba yung mga pamilya mo? Saan ka ba nagmula?
Alam mo, Ban, meron sana akong gustong sabihin sa'yo eh. Kaso, hindi pa siguro ngayon ng tamang panahon.
O siya, Nay. Basta, huwag ka na bumalik dun, ha. Ayoko nakikita kang inaapi. At isa pa, kumain ka na muna. Para makaligo ka na at makapagpahinga. Kumain ka na mabuti na.
Hoy, matanda ka! Ang kapal naman ng mukha mo pumasok sa pamamahay ko. Anong ginagawa mo dito?
Ah, manghihingi lang sana ako ng sorry eh.
Manghingi ng sorry? Ano magagawa ng sorry mo? Dinamihan mo yung bahay namin.
Han, ano bang ingay yan? Ha?
Tingnan mo yung matandang to? Ang kapal ng mukhang pumasok dito sa bahay natin.
Ikaw na naman?
Kakainis eh.
Di ba sinabi na namin, kahit anong gawin mo, hindi kami maawa sa'yo. Teka lang, nangangamoy tayo ka eh. Hintayin mo ko dito.
Parang hindi pa to naligo. Gusto mo bang ipakulong kita? Trespassing yung ginawa mo, oh. Pumasok ka sa pamamahay ko. Gusto mo bang magpatawag ako ngayon ng pulis?
Teka lang, bago ka pumunta sa presinto, dapat maligo ka muna.
Yan! Yan nararapat sa'yo! Pasok ka kasi ng pasok dito eh. Tapos ang baho-baho mo.
Ano? Babalik ka pa dito?
Oh!
Nay!
Nandito ka na naman?
Ba't ka ba kasi bumalik dito? Nabasa ka pa tuloy. At kayo, mga walang hiya kayo. Hindi kayo Diyos para makapanglait ng tao.
Pwede tumigil ka na.
Kayo ang tumigil.
So ano, kasalanan namin?
Kung binantayan mo yan, hindi yan makakapasok dito.
Alam mo, uwi mo na yung nanay mo. Kung hindi, kakasuhan ng trespassing dito.
Uuwi talaga kami. At isa pa, hindi kami tatagal sa pinupugaran yung demonyo.
Ang kapal ng mukha mo magsalita, no?
Mas makapal yung mukha nyo. Tara na, Nay.
Visit kayo, kayo na ngayon perwisyo.
Teka lang, Ann. Ba't pa kasi laging bumabalik yung matandang yun? Binibigyan mo ba ng pagkain yun?
Hindi ko nga binibigyan pagkain eh. Ewan ko ba nakain nun? Bumabalik dito.
Sige na, huwag ka na magalit.
Parang aso eh.
Sisira naman yung ganda mo eh.
Ang bobola pa.
Sige na, sarado ko na yung pinto.
Ay, Ban.
Oh, Nay.
<clears throat>
Buti nakaligo ka na. Pero, matanong ko lang. Ba't ang tigas-tigas ng ulo mo? Ba't pabalik-balik ka sa bahay na yon?
Ang totoo niyan, Ban. Anak ko si Ann.
Ha? Si Ann? Yung mata pobre na yon? Magiging anak mo? Di kita maintindihan, Nay. Ba't mo yung magiging anak?
Ipinaampon ko si Ann. Kasi nung mga panahon na yon, walang-wala pa ako. Sobrang hirap ng pinagdaanan namin. Lalo na ako habang ipinagbubuntis ko siya. Nung nanganak ako sa ospital, ultimo pambayad, wala ako. Hanggang sa may nagmagandang loob na ampunin siya. Pumayag naman ako dahil Doon siya giginhawa. Giginhawa ang buhay niya. Ngayon, hinahanap ko siya dahil nakabawi na ako sa buhay. Maalwan na ang buhay ko ngayon. Gusto ko, kilalanin niya ako.
Alam mo, Nay, kung gusto mo, puntahan natin sila dun. Sabihin mo yung totoo na anak mo talaga si Ann. Tutulungan kita.
Tingin mo ba maniniwala siya?
Hindi po ko sigurado, Nay, pero basta importante, sasabihin natin yung totoo. Siya na yung bahala kung hindi niya matanggap na nanay ka niya. Tao po.
Sino ba yung kumakatok na yun? Francis, pagbuksan mo nga.
Tao po.
Oh! Ano ba yan? Ba't mo pinapasok tong matandang to?
Nagpupumilit eh. May mahalagang sasabihin daw.
Ano naman sasabihin mo?
Siguro, hihingi ng tulong na naman.
Pumunta kami dito dahil may gusto akong sabihin sa'yo.
Kung ano yun? Huwag mo nga ako hawakan.
Ikaw ang anak ko.
Anong anak? Ano nalalaman mo?
Ikaw yung anak ko na matagal ko nang hinahanap.
Paano anak? Wala naman akong nanay na mukhang pulubi.
Teka lang po. So, yung ibig sabihin kayo po si Aling Merly?
Huh?
Ako nga.
Kilala mo yung babaeng yan?
Ann, siguro, ito na yung tamang panahon para sabihin ko yung totoo.
Anong totoo?
Simula kasi yung nawala sina Mama at Papa, may binilin sila sa akin. Ang totoo niyan, hindi tayo magkapatid. Inampun ka lang ni Mama.
Bakit ngayon mo lang ito sinasabi sa akin? Tagal-tagal na nating magkasama, Francis.
Eh, hindi pa kasi ready eh. Baka kasi na sabihin mo, gawa-gawa ko lang. Aling Merly, pasensya na po kayo ha.
Eh, di ko rin kasi po alam na kayo po yung nanay ni Ann.
Anak,
Wala akong nanay.
sana mapatawad mo ako.
Wala na akong nanay. Anong patawad?
Ann, teka lang.
Nagpunta ako dito dahil may taning na ang buhay ko, anak.
Wala akong ina.
Hinanap kita para makilala mo ako. Makapagpakilalang ako ang tunay mong ina.
Hindi ko kailangan ng ina. Sa tagal-tagal ng panahon, ngayon
Ann, Ann, sumusobra ka na ata eh. Hindi mo ba narinig sinasabi mo?
lang to babalik. Nawala na si Papa, Mama. Tapos babalik to, magpapakilalang ina ko. Hindi ko na kailangan ng bagong ina. Tandaan mo yan, wala akong pake kung may taning na yung buhay mo.
Anak, nagpunta ako dito para kilalanin mo akong ina.
Hindi kita matatanggap, wala na akong ina. Kahit anong pang iyak mo dyan.
Ah, Aling Merly. Siguro, pwede umalis na lang po kayo. Ako na lang po magpapaliwanag sa kapatid ko.
Mas mabuti pa nga yun. Umiinit yung dugo ko sa inyo eh.
Sana <laughs> balang araw, matanggap mo rin ako.
Alam mo, kung totoo man yung sinasabi mo, hindi-hindi kita matatanggap. Mas mabuti pa na lumayas ka sa pamamahay ko.
Tara, nanay. Hayaan na natin siya.
Van? Van?
Halika, pasok ka.
Van, kaya lang ako napunta dito. Kamustahin ko lang sana si Mama.
Si nanay,
Kamusta na yung lagay niya?
matagal nang wala yung mama mo, Ann.
Ha? Paano wala na?
May taning kasi yung buhay ni Nanay Merly.
Kung kailan napatawad ko na si Mama, tsaka pa siya nawala.
Alam mo, araw-gabi ka iniisip nun. Bukang bibig lagi yung pangalan mo. Hinahanap ka niya sa akin. Sinasabihan na lagi ko daw i-check yung anak niya. Hanggang sa malagutan siya ng hininga. Gusto pa niya sana na puntahan ka. Kaso, hindi na kaya eh. Malala na yung karamdaman niya.
Bakit ganun ba? Bakit hindi niyo agad sinabi sa akin? Bakit hinintay mo pang mawala yung mama ko? Kung kailan wala na siya. Kung kailan kailangan ko na siya. Bakit ganun ba?
Patawarin mo kami. Akala kasi namin na hindi mo tanggap bilang ina si Nanay Merly. Pero may iniwan siya sa'yo. Teka lang, kunin ko muna. Eto. Ito yung mga dokumento niya. Lahat ng mga ari-arian ay sa'yo mapupuntaan. Ito na lang yung huling alaala niya para sa'yo.
Wala na naman itong silbi. Wala na si Mama. Anong gagawin ko dito? Kailangan ko yung nanay ko man.
Patawarin mo ako, Ann. Ito na lang yung silbing alaala niya. At pagmamahal niya sa'yo.